Binawian ng buhay ang isang gold buyer matapos barilin ng hindi pa nakikilalang salarin sa Purok 6, Barangay Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Kinilala ang biktima na si John Cabigat, 30 anyos, native Ifugao at residente ng nasabing bayan. Ayon sa pagsiyasat ng PNP Tabuk sa kapatid ng biktima na si Jonathan Cabigat, dalawang hindi nakikilalang individual ang pumasok sa kanilang inuupahang kwarto kung saan nakabantay sa pintuan ang isang lalaking nakasuot ng face mask at black t-shirt at pants habang isang lalaki nakasuot ng tactical pants at pumasok sa palikuran. Makalipas ang ilang minuto, lumabas ang suspect mula sa palikuran at tinutok ang baril sa biktima at nang sumigaw ito para humingi ng tulong ay dito siya pinaputukan ng baril. Pagkatapos ito ay agad na tumakas sa mga suspect sa pinangyarihan ng insidente. Agad namang sinugod sa pagamutan si John, ngunit sa kasamaang palad ay binawian ng buhay. Sa kasalukuyan, puspusan ang sinasagawang investigasyon ng mga otoridad para sa mabilis na pagtukoy at pagdakip sa mga hindi pa nakikilalang mga suspek. Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!